Nandito po ang maglola. Kasama po ni Lola sa work. Si Baby Rihanna.
Rihanna.
Kumusta na? Oh, taba ka na.
Papa ka. Kaway.
Hello.
Hello.
Kumusta? Inano ka ba ng nanay mo, ha? Dinalaw ka ba?
Oo, nung, nung botohan, bumoto siya dito, eh, nakamiss yun.
Ah, dinalaw. <laughs> Eh, ano?
Uh, nagpo-work siya eh, kasi ang sabi niya, may sakit yung nanay niya sa puso.
Mm.
So, sila magkakapatid, kailangan magtulong-tulong, ambag-ambag, tsaka may mag-aalaga. Kaya yun, pumasok siya ng trabaho. Tapos, sabi naman, tuwing ano, may panahon, tsaka may pera, nakasweldo, dadalaw, dadalhan ng ano,
Dadala ng panggatas.
uh,
Oh, taba ka na. Ilang taon ka na?
ilan taon ka na daw?
Ilang taon ka na kami?
Three, sabi mo, three. <laughs> Ganon.
Three. Mag-aaral ka na next year.
Next year, papasok na sa daycare.
Diyan sa tabi lang sa daycare.
Si ta- teacher na.
Ah, teacher.
Teacher Cathy.
Marunong ka na mag-A B C?
Kahapon nga daw, nandun sila sa library. Kasama si Ray. Bigla daw, sabi daw <laughs> kina Teacher Mecca, "Dede ako, dede." <laughs> Sabi daw ng mga nandun ni Tess sa library.
Naghanap ng dede.
Papadedehin daw nila.
<laughs>
<laughs> Tawanan sila sa dedede sa kanila. Dinala dito. Tapos niya pinadede ko. May baon kaming gatas, nagbabaon.
Mama,
Hindi talaga siya, ano, nandidede.
Asa si, si tatay may trabaho?
Oo.
Yung papa, papa.
Binubuhay. Sa, saan daw si Papa?
Asa si papa?
Papa,
Saan daw?
Nasaan daw?
So, pasok.
Papa,
Ah, pumasok. Kaya, ah.
Trabaho. Ay, hindi ko tawag ka din ah. Kaway kaway. Bagong gupit si Kara.
Eh, kayo, ikaw naman, Ate Ellie, kamusta?
Eh, ito nga eh, sana huwag matanggal kahit paano. <laughs> Kakatulong din yung trabaho dito, di ba?
<laughs> Para sa pamilya.
Hindi ka na mag-ano, kahit paano. May aasahan ka kahit konti.
Mm.
Okay naman sana.
Barangay employee po kasi kami. Umaasa din.
Si Ate Ray.
Eto, eto, may, may gift na naman ako sa'yo.
Ayan na naman, may gatas na naman ng baby.
Para tumaba ka lalo.
Oh, oh, ano, hawak mo. Sabi mo, thank you.
Ah.
Ano sasabihin?
Thank you.
Thank you.
Thank you. Ah, marami ka ng gatas.
Wow. Ayan, gusto, gusto niyang gatas.
Hmm. Papakabait ka.
Oh, ano sabihin? Thank you. Opo.
Thank you.
Opo.
Opo.
Bye-bye.
Uh, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, wait na.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Salamat po. Maraming salamat.
Please subscribe my YouTube channel. Bye.